So guys, we're here na nga po sa Creek Park and maghahanap po tayo kung saan maganda yung pwesto na malapit po dito sa beach kasi nga po mamimingwit po sila daddy. So let's see. So where are they? So sana may mahanap tayong magandang pwesto. Kung saan sila? Oo, nandun na sila. So, see, nag-ihaw-ihaw na po sila. Ang kagandahan po dito sa Creek Park, kasi pwede pong mag-ihaw. But of course, bawal syempre yung baboy. So, we need to respect their rules or guidelines here. So, wala pa tayong dalang baboy. Na hindi pa tayo, actually meron, pero hindi tayo mag-iihaw ng baboy. Yeah. So, ihawin na po natin ngayon hotdog, fish, and then my chicken na minarinate sa Arlo, and then yung shrimp. So, yan. See? This is the area kung saan pwedeng mag-ihaw. So, of course, mixed nationalities po yun nandito. And it's open for everyone. You just need to pay 5 dirhams for the entrance fee. And then you can enjoy up to evening. So you can stay here from morning till evening. Yay! Are you happy? Are you happy?
Playground!
Oh, there's a playground. Are you happy?
Oh, banig!
Ariana, Ariana, are you happy?
Yeah, banig!
Oh, <laughs> banig. Is that banig?
Yeah, that's banig.
Isa lang yung dala mo?
Tita!
Yes po.
Bibilang ng tochong para tulak-tulak.
Ah, okay. Sige, okay.
Yung airplane, airplane.
Opo, opo. Wow! Bakit hindi siya? Ah, patingin ako. Ganito, ganito. Yan!
Hey, that's for me, that's yours!
Okay. Okay, ayusin mo, dali. Yan. Ayusin mo.
Talalo.
<laughs> Ay, sa ginawan mo ah. So guys, hinihintay pa natin si Arlo na makatapos ng kanyang iniihaw. So, Naman guys, napaka relaxing ng place. Ano? Doon yung area ko saan nag-ihaw si Arlo. So, punta natin dito si Daddy. Saan pwedeng mamingwit. Let's see. Ayun, pwede dito. So, napakalaki ng Creek Park. Actually. See, tingnan natin dito si Daddy. So, dito tayo sa may malapit po sa beach kasi titingnan natin kung may makukuhang isda si Daddy. So, iniwanan muna natin doon si Arlo. Si Arlo yung take charge sa pag-iihaw. And then, baka nandun si Daddy sa dulo. Hindi ko makita. Where is he? Hindi ko siya nakita dun. Oh, wala dun.
Sobrang ganda talaga dito sa Creek Park. Kaya naman, maraming tao ang dumadayo dito. So, syempre, masarap din tumambay dito malapit sa tabing dagat. Sobrang presko ng hangin, talaga namang nakakahalina. At kung may mga kasama kayo mga bata, ay tiyak na mag-i-enjoy dito. Super lawak ng Creek Park.
At sabi ko nga kanina kina Arlo at Rhea, kapag may celebration or any occasion, pwedeng pwede dito sa Creek Park kasi super laki nga ng area at talaga namang kayang i-accommodate kahit up to 500 persons. O, diba? So, lalo na kapag maliit lang din yung space nyo sa bahay, so pwede nyo rin silang dalhin dito sa Creek Park. That's it mga padaba. See you po sa part 3 ng ating Creek Park tour. Bye!